Welcome po kayo sa YouTube channel ko, DJ Rejoy 03 Villagracia. Meron din akong TikTok. Inulit ko na to dun sa nauna kong video. Ganun din ang pangalan, DJ Rejoy 03 Villagracia. Ganun din yung logo. Parehas lang din. Kulay blue na may letter B. Okay. Sa may gusto, kung gustong mag-subscribe, kung gustong yung mag-comment, magtanong kayo patungkol sa music, salamat po. Yung notification, paulit-ulit ko na sinasabi, tsaka yung kung gusto nyo i-like, yan, pindutin nyo lang para palaging update pag nagawa ko ng video kagaya na to. Ito yung bagong Cross DJ 2023. Okay, so ganito siya. Meron lang siyang dinagdag na mga ilan na yun yung di-discuss ko. Dalawa lang siya. Okay, lalagyan natin ng kanta. Maglagay ng kanta, ganun pa rin. Doon sa nauna kong video, tinuro ko naman yan. Yung A. Yan. Yan, di ba? Dito tayo pupunta sa kabila. Yun. Teka lang ha. Hanapin lang natin. Yan. Lalagyan natin ng kanta. Yung gagamitin kong effects dito, yun din ha. Yung ginagamit ko matagal na kasi bawal nga yung original, gawa nga ng copyright. Diba, alam nyo naman yon. Hanap tayo ng kanta. Yon. Okay. Ito.
Hoy.
Okay. Yung isa ganun din. Yan. Okay. Ang pag-usapan natin dito yung key lock. Ano yung key lock? Ano ang trabaho ng key lock? Bakit kailangan ng key lock? Okay. Ito, hindi muna ako gagamit ng ano ha? Ng walang key lock. May key lock muna. Ito, naka-automatic key lock na ito eh. Pakinggan niyo yung tunog kung anong diferensya. Okay, play ko. Kaya sa kabila.
Hoy, pagsabihin niyo nga si Joy, sabihin niyo, natigilan na ako.
Binilisan ko na ha.
Alam mo kahit anong sabihin niya, kahit
Yan. Diba? Bumilis yung tunog. O, pwede rin bagalan.
pa rin na pa rin sa akin. Wala na siyang
Bumilis yung tunog, bagalan mo yung tunog. Yan. Bilisan mo yung tunog. Yung key, yung tono ng tunog, hindi nababago pero bumabagal siya. Nakuha ba? Yan. Ito, meron siyang, ito muna, meron siyang dinagdag na ilang feature yung, yan. Meron na siyang master volume. Yung una meron din pero may dinagdag pa sila. Meron na siyang gain. Yan, yan. Ito. Yan, oh. Yung trabaho ng gain, para din siyang volume, pero hindi siya volume, gain siya eh. Yan. Ayan, ito mo.
Ayaw gumana ng kabilang channel. Bakit? Yan, lagyan natin ng kanta. Yan.
Hoy,
Pag tinaas mo yung gain, lalakas yung volume niya.
sabihin niyo nga si Joy. Sabihin niyo na magagawa.
Yan, di ba? Sa kabila ganun din.
Hindi na kami. Wala nang kami. Wala na.
Yan. O minsan nababasag na siya pagka sobrang lakas na. Okay, pag-usapan natin yung key lock. Yun, no? Okay. Para saan yung key lock? Yan. Kapag nag-remix ka ng walang key lock, yung tunog niya ay ganito. Papatayin natin yung key lock, ha. Ganito yung tunog niya.
Hoy, pagsabihin niyo nga si Joy. Sabihin niyo na tigilan niyo.
Yan. Ganun yung tunog niya.
Alam mo, kahit anong sabihin niya, kahit pa rin na pa rin sa akin, na kami. Wala nang kami. Wala nang forever.
Yon. Pag walang key lock, ganon. Pero pag nag-apply ka ng key lock, yung tunog niya ay ganito.
Seryoso pa rin na pa
Sa akin, bakit? Napaka...
Diba? Bumagal siya o bumili siya, pero yung key, yung tunog niya hindi nababago dahil dito sa key lock. So, ayun lang. Ayun lang. Halata mo naman pag yung remix hindi ginamitan ng key lock eh, kasi yung tunog niya ay ganyan. Yan, papatay siya ganyan.
ko ba?
Yan.
Ako nga pala, napakaganda.
Ako, kaya
Diba?
Sa akin,
Yan. Ganun yung tunog ng walang key lock. Halata mo naman. So, pag may key lock siya, ganun. Hindi nababago yung tunog, yung key, pero bumabagal siya, bumibilis. Yun ang trabaho ng key lock. Yan. So, ito lang yung nagustuhan ko sa bagong DJ ng, bagong cross DJ ng 2023 yan. So, ito lang, kaprasong kapraso lang. So, yung mga tinuro ko nung una, sinabi ko dun sa ginawa kong video ulit, pinaliwanag ko rin yung arm. So, panoorin nyo na lang. So, ito lang, maiksi lang. Ay, maraming salamat. Sa magkakagusto, ganun pa rin. Salamat, pasubscribe, yung notification. Yung aking TikTok, ganun din yung pangalan. Kapangalan din ng aking YouTube, DJ Rejoy 03 Villagracia. Maraming salamat.